So ayun na nga mga kabady, no. Once again, this is Jocem Motovlog. Uh, sana mga kabady tapusin nyo yung ating uh, video, no mga kabady. Ilang minuto lang naman. Tsaka huwag kalimutan mga kabady mag-subscribe. Sana mga, mga, mga kabady ay suportahan nyo ang ating munting channel mga kabady sa pamamagitan ng inyong pag-subscribe mga kabady, ano. Uh, sana po mag-subscribe na kayo mga kabady, no. Tsaka sana naman mga kabady tapusin nyo yung ating ang ating video, ano. Ilang minuto lang naman to mga kabady. So yun, no, mga kabady. Ah, uh, isa sa mga trending ngayon mga kabady sa social media ay yung paninita ni Colonel Bosita mga kabady sa isang checkpoint mga kabady, no, na kung saan ang sinisita lang mga kabady ay mga nagmumotor, no mga kabady. Yung mga four wheels ay hindi pinapara. Ah, uh, naging matinding usapin to mga kabady kasi bakit nga naman motor lang ang sisitahin mga kabady, ano? At bakit nga motor lang ang paparahin? Eh yung mga four wheels din naman ay hindi naman din natin, hindi rin naman tayo sigurado na ang iba dyan ay may mga lisensya din o kaya naman ay may mga tinatago pang mga kontrabando o ano. Bakit motor lang lagi ang sinisita? Sabi nga ni Colonel Bosita, bakit takot ba, takot ba daw sila manita ng mga four wheels? No mga kabady. Bakit ang madali lang nilang sinisita ay yung mga katulad lang natin na nagmumotor? Ah, baka mga kabady sa ganung paraan ni Colonel Bosita mga kabady, ano, ay maging magbago ang takbo ng mga check checkpoint, no. Hindi na siguro sana maging daan mga kabady na hindi lang mga motor ang pinapara. Alam ko naman mga kabady may mga checkpoint mga pulis ah, kasama ang L T O na hindi lang mga motor. Alam ko may mga kuan din, may mga may mga four wheels din na sinisita. Pero sana naman, no, maging fair sa lahat mga kabady. Pag checkpoint, lahat sana, pati four wheels. Uh, nasita pa nga ni Colonel yun kasi kung kailan sila na napuna, saka lang sila namamara ng mga jeep. <laughs> Jeep pa. Ano? Uh, sana naman mga kabady ay maging daan yung mga kabady, no, na maging maayos na mga kabady, maging patas mga kabady, no, sa ating mga kasadaan pag may, pag may mga checkpoint, no. Sana naman lahat.
ay paparahin na, no? Hindi yung kung ano-ano lang, kung kung mga motor lang ang pinapara, no? Parang bias naman talaga yon mga kabady. Ang hirap naman nun, motor lang ang uh, pinapara. Bakit motor lang ba ang may, ibig sabihin motor lang ang naggagawa ng mga kalokohan, ano? Nagmumotor baga. Parang ang pangit naman nun, ano? So yun mga kabady, sana suportahan nyo yung ating munting channel mga kabady, no? Once again, is Jocem Motovlog. Please subscribe mga kabady. Like, share, and subscribe.